Hello mga kalodi, magandang tanghali po. Andito po ako sa may taniman ng mga kalamansi mga kalodi. Hello. Tingnan mo mga kalodi ang mga kalamansi, napakaganda. Yan po ang preparation ng pagtanim ng kalamansi dito. Napakaganda ang pagitan. Pwede taniman ng kahit ano, kahit ano-anong gulay, talong, kamatis, at saka mga sili. Iba-ibang pantanim pwede dito sa pagitan. Kaya ganito ang pagtanim mga kalodi. Napakaganda at napaka ano, linis. Ayan po mga kalodi. Maganda ang taniman ng kalamansi. May mga halong mga gulay. Yan po ang mga bunga, ang lalaki na. Pagdating ng pag-harvest, madali ang pag-harvest dahil mabababa pa. Hindi mataas. Yan po. Marami na pong bunga. Yan po mga kalods ang kalamansi. Kalamansi mga kalods. Yan po ang sili. Sili po. Dalawang plat ang sili. Ang isang plat po ay talong. Yan po mga kalods ang mga tanim na kalamansi. Hindi ka maano ng pagtanim dahil malinis, malapit sa pangbubo, pangdilig, may tubig at may bubon. Ayan mga kalods. Thank you mga kalods sa inyong panonood sa aking munting video. Maraming maraming salamat sa inyong lahat mga kalods. Thank you. Bye-bye mga kalods. Salamat.